Magpila tayo ng isang okra. Ilagay natin sa paksiw. At saka isang sili. Magpapaksiw tayo ng isda. Tsaka kunin na natin yung ano, bunga ng talong. Yan. Ilagay natin sa isda na paksiw. Hirap pa naman kunin. Yadto pa ang tarong. Butang sa paksiw. Ang hirap kunin. Nabali lugod ang ano. No. Saan isa? Itong isa, bilin. Nagpitas ako ng tarong at saka okra. Kay magpapaksiw ako ng ano, isda. Lagay ko sa paksiw na isda. Namitas ako sa aking garden. Pitas ako ng tarong tsaka okra, sili sa aking garden. Ilagay ko dito sa paksiw na isda. Paksiw tayo ng ano, ng galunggong. Ang ganda ng ano niya, oh. Walang ano, wala siyang ulod. Wala ulod. Ang ganda ng ano. Ganda ng ano niya, laman niya. Sariwa. Yan, laging daming gulay yung ano ko, paksiw ko, oh. Paksiw na ano, paksiw na isda.